Hello guys! Meron na pong tumubong tomato dun sa tinanim ko for today. Tingnan natin siya. This is a 3 months old na puno. Yan. Ganyan na siya kataas. Ano na siya, 5 feet na ang taas niya. From the ground up to the up, yan, 5 feet na. Pero, ngayon lang siya tumubo. 3 months after, isang fruit pa lang. Eh, it fruit yung, ayan yan, yung tomato. So, congrats! Congrats! Para sa ating garden. Wow! It's first time na talagang our own very fresh tomato. Ayan. It's growing na siya. Bumili ako ng kamatis kahapon and bumili ako ng kamatis sa supermarket. Pero ang anim na kamatis is 1, 2, 3, 4, 5, 6 na kamatis. Yung anim na kamatis na yan is nagkakahalaga sa UAE ng 3.35 dirhams. Yan ang presyo ng kamatis up to this time. So, may anim na kamatis ka na. Ayan. May anim na kamatis ka na sa halagang 3.35. Pero ngayon, tumutubo na yung ating tomato plant sa ating garden. So, hopefully, at least makakasave tayo. Kahit 4 dirham, 5 dirham man lang.